Ari. Eh, ay, tumaya at hindi ay galit ka?
Ay sa susunod nga, pag ikaw pinabili, at ikaw mataya sa jueting, ha, ubusin mo na yung pabili sa iyo.
No, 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 no.
Ay, ano, ano klaseng tauhin ka ba? Ay, tumama at hindi galit. Ay, naku po. Ay, bahala ka dyan.
Eh, baka, baka mahina ang kukuti.
Ay, sus!
Mikay!
Oh!
Bili ka nga muna ng bigas. Tanghali na. Tiga isang kilo.
Kana?
Bilisan mo at tanghali na.
Opo, boss.
Wala pa tayo pa tayong ulam.
Ah.
Oh, ba't kalahating kilo ito? Isang kilo yung napabili ko sa iyo ah.
Tinaya ko muna sa jueting, kalahati. Baka ay tumama ako.
Maria Joseph naman, wala na nga tayong pambiling bigas sa ating akap sa jueting. Ano ka na?
Eh, baka tumama. Hindi mo sana naman bibiling bigas.
Ay, paano kung hindi tumama? Di wala tayo kakainin.
Ay, di wala kung wala.
Kaya naman ka, ano ba yung napagagawa mong yan?
Six and a half hours later.
Tao po.
May pera ka dyan?
Tao po. Andiyan po ba si Kamikay? Tumama po sa jueting. Ah, bakit? Anong kailangan nila? Ay, nandito man din at tagahugas ng pinggan. Mikay! May naghahanap sa iyo. Magwiwiting iri. Eh, magwiwiting yata.
Bakit?
Kayo po ba si Kamikay? Tumama po kayo sa jueting. Ano nga po yung numero ng tinaya ninyo?
Ay, dos twenty-three!
Ah, two twenty-three. Ah, saktong-sakto. Ano, maka, makapuro.
Yes!
<laughs> No, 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 no.
Tumama ako sa jueting. Oh, bakit ka nagagalit, ma'am? Ano? Kalahati nga lang yung tinaya ko.
Hindi mo pa inuubos yung pinabili ko sa pambili sa ng bigas. Eh,
Eh, kanina hindi nagagalit ka sa akin kalahati itin. Pambili ng bigas tinaya ko sa...
yung pala'y mataya ka sa jueting, dapat ay inubos mo na. Ay, at timong ito mga makain, napakalitan yung tinamaan. Eh.
Yan, ang taong ari. Eh, ay, tumaya at hindi ay galit ka?
Ay sa susunod nga, pag ikaw pinabili, at ikaw mataya sa jueting, ha, ubusin mo na yung pabili sa iyo.
No, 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 no.
Ay, ano, ano klaseng tauhin ka ba? Ay, tumama at hindi galit. Ay, naku po. Ay, bahala ka dyan.
Eh, baka, baka mahina ang kukuti.
Ay, sus!